Dito tayo ngayon sa may Pasig Public Market. Grabe ang haba ng pila dito. Kabiyahe yung mga sumasakay ng mga jeep papuntang crossing to. Ayun ang ganyan kahaba. Pila. Hanggang dito oh. So pagdating ng mga alas siyete, alas otso, ganito na kalahaba ang pila dito. Yan. Dito mismo yung ano, yung pilahan kabiyahe pag sakay ka dito ng Pasig. Sa may papuntang crossing, EDSA, yan oh. Mga M R T crossing na paradahan. Yan, sakayan kabiyahe. Oh, ang daming buko sa ngayon guys oh. Dito sa Pasig oh. Ang daming mga buko ngayon. Yan. Kano isang piraso ng buko ngayon sir?
forty.
forty na. Yan, napakadaming buko sa ngayon. forty pesos na ang isang piraso. Yan, mga buko. Ang naghanap ng buko dyan, oh. Hanggang dito, so bagay bagsak ng mga buko ngayon dito sa Pasig. Napakadami sa ngayon, oh. forty pesos. So tayo ngayon guys, may public market Pasig. Yan, update na tayo dito sa presyo ng mga gulay guys, oh. Yan guys, oh, may mga seedless dito. forty-five na lang kalahati. Yan, mga bayabas. Dito sa mangga guys, oh, seventy. Yan, lalaki ng pinya rito.
Ang daming prutas ngayon guys dito sa Pasig oh. Ito suwa, malalaki. Suwa Davao, kalahati nila seventy-five oh. Ito, dragon fruit seventy-five. Ito naman sa seedless oh, one forty na fifty pesos. Ito yung mga ganitong mga matamis na grapes. Ayan, dami na yun guys oh. Daming available ngayong araw ng Biyernes. Ayan, update lang tayo guys dito sa mga prutas ngayon, no, na napakadami. Kung gusto nyo naman guys ng mga mais, oh, napakarami rito mga mais sa ngayon, no. Mais, thirty-five lang yung kilo. Yan, thirty-five. Dito naman yung mani, kilo ko sixty lang kalahati. Ito yung mga ano, mga dilaw. Yan, sweet corn. Yun, sa mga puti guys, forty yung kilo. Sa puti, ito yung mga puti. Oh. Yan, yung mga puti. Tapos sa kamote, forty na lang ngayon yung kilo ng kamote. Yan, dito na tayo ngayon sa may Pasig Public Market. So, saraan natin muna dito yung mga prutas na available ngayon guys sa may Pasig Public Market. Kaya ito mga ano guys, oh, mga punka na two for twenty-five lang dito. Ayun, oh. two for twenty-five. May twenty rin dito. Kalaki. So marami pa guys, oh, mga prutas dito yung ikutan natin ngayon dito sa may Pasig Public Market. Maaga tayo dito dumating, mga seven, yan, seven. Ito yung mga prutas ngayon available na makita natin ito. Mga kiwi, twenty-five, yan, oh. Saging, meron din. Napakarami dito saging, oh. Ito, lakatan, sixty na lang itong per kilo. Eh, dito yung guys, yung mga ano, mga naghanap ng saba. Yun, dalawa lang, dalawang piso lang pala rito. May tatlong piso rin, oh. Yung mga saba na saging. Ito yun naman, yung mga lakatan.
Anong tawag sa beer na nauubos? Disappear! Tumpa! Kaya bili na tayo.
So, napakaraming prutas talaga dito sa ano. Ayan, yung mga tumpok-tumpok yun dito. twenty. Ayan natin ang saging. Ay, pabili. Dalawang tumpok lang. Ito, ang lalaki ng durian dito. Dito kabiyahe, puntahan natin yung bagsakan ng gulay dito sa may Pasig Public Market. You know? Ito yung ano to. Dito yung dinadala yung mga gulay, mga bulto-bulto, mga pang wholesale, mga pambenta. Dito kabiyahe tinitinda. Ay, binabibili. Yan.
Mantika, para hindi ko na babalik.
Ito yung mga sili. Ayan, napaka na. Ito yung bagsakan ng gulay dito sa may Pasig. Bibili tayo dito kabiyahe ng pansahog natin sa manok. You know, mga pichay meron dito.
Ba't marami itim-itim?
Sibuyas. Ito, repolyo. Ang laki ng repolyo. Ikot pa tayo. Kamatis, napakadami dito sa ngayon. Ayan, dito tayo sa ano. Bilhin natin. Magkano kilo ng bawang, sir? Ayan, bawang. Magkano kilo? Bawang. Dito.
Kunti lang. <laughs> Pansahog lang eh.
Hello, Kuya Dado, wala kang volume.
Ito. Tapos bili tayo ng luya.
Trese,
Ito.
siyete, twenty, twenty-six, boss.
Sayote pa guys. twenty-six sa ating napamili. Wala, nalaglag na. <laughs> Hanap tayo dito ng sayote. Yun, oh, napakadami sili. Kamatis. Ay ano, kalamansi. Pili tayo ng sayote. Magkano? Ganda naman sayote, oh. Magkano sayote? twenty. Bili tayo ng ano, mga dalawa. Ano. twenty.
forty-two.
Magkano yan? forty-two. forty, yeah, forty. <laughs>
Magkano kilo sa lemon nyo?
forty lang. <laughs> forty na lang.
one eighty.
Kilo one eighty.
Magkano sa broccoli ngayon, te?
Broccoli, one, ano po, one fifty.
one fifty na. Ito may mga ano dito, luya din na ano. Na dati, umabot na ng pag bare months, one nang umabot ng one thousand. Te, magkano nga sa sili?
Ay, two thirty lang.
two thirty, mura na, oh. two thirty. two thirty na lang dito yung sili. Yan, bumag-, bumaba yung presyo ngayong October ng sili.
Nay, pengi lang ng plastic.
Yan, nasa labas na tayo guys. Nakapamili na tayo ng ating mga bibiling gulay, pansahog sa ano, sa manok. Yan, ito yung nabasa ng mismong Pasig Public Market. Yan. So tanghali na tayo dito.
Ayan, baybayin na lang natin papunta yung ano, sakayan ng tricycle. So babaybayin natin ito ngayon guys. Sa may sakayan na tayo. Punta ng sakayan guys, yun lang ating update dito sa mga bilihan ng gulay at prutas dito sa may ano, Pasig Public Market. Ngayong ano to, araw ng Biyernes, October seventeen, twenty twenty-five.